Katunayan nga, kasi yung una kasi, ang focus doon doon sa Poblacion eight. So ngayon, naisip, naisip namin na mas maganda na itayo yung Sangguniang Panlungsod near uh, City Hall din. Kahit pa paano, para hindi na mangyari yung noon na may sigalit yung may sigalot yung chief executive tsaka legislative. So para mas maganda, doon lang tayo sa malapit sa opisina ng ating uh, mayor para kung ano man yung gusto natin na malaman, no, sa chief executive, sa mga chief na chief head natin, eh madali kasi nasa kwan lang, malapitan lang. So sa ngayon, maybe uh, after ng session namin this uh, Tuesday, pag-uusapan na namin, no? Pinatawag na namin yung architect na uh, gagawa ng uh, plano para ang target namin baka mga next year o pa makatayo na yung S P natin, S P building natin. Actually, itong bala, itong paglalagyan din, yan din yung dati na ilalagay din dyan. Ang problema, may mga tao pa, may mga residente pa yon. So, kailangan pa natin ma-relocate kung saan sila i- ili- ay ilipat. Pero yung area na yan, area din yan ng city government, sa City Hall.